Hello, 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 mga idol. Sulyapan naman po natin ang mga pananim na natutuyot na, yan, no? Pagka ganyan na talaga na dumaan. Pagka dumaan kasi sa panahon ng tag-araw, tagtuyot, ang halaman ay natutuyot din. Ayan, mga idol. Tagtuyot ay mayroon din panahon ng tag-ulan, tag-araw, at ang resulta, ang mga pananim ay natutuyo din, mga kaibigan. Kaya kung minsan ay may panahon din ng tagtuyot at ang mga halaman ay natutuyo din, pero okay lang yan dahil tataniman natin ulit. Ayun, mayroon ng kasunod na nakapunla sa ilalim. Yun po yung mga sa ilalim, mga kaibigan. Pansinin niyo po yung mga nakatanim sa ilalim. May mga sili, mga punla ng sili doon sa natatakloban ng silupin, oh, mga idol. Yan, kapag ka nabuhay po yung mga maliliit na punla, sila naman ang mamamayagpag. Kaya mga kaibigan, mga idol, ay aha, ang buhay natin ay huwag mawawalan kung may tagtuyot, may tag-ulan, may tag-araw, ay ganito lang ang buhay po natin. Balance lang po tayo, mga kaibigan. Balance, balance. Wala pong tawag doon, wala pong masasaktan, wala pong maguguluhan, wala pong mamumroblema. Lahat po ay may solusyon. Pag may tagtuyot, may tag-araw, ay darating din yung oras at panahon na magiging tag-ulan. Ayan, mga kaibigan, ang buhay dito sa bukid ay nasusulyapan po natin na sana ay mayroong mga tinatawag na pag-asa. Ay, may pag-asa mula sa langit, mula sa kaulapan. Ayan, mga kaibigan, ang ulap ay nagpapahiwatig na may ulan na darating. Ayan yung ulap, mga kaibigan, na ang mga bagong tanim, bagong pananim ay madidiligan at mabubuhay muli. Shout out, shout out sa mga tigang. Kapag ka ang tigang ay nadiligan, muling mabubuhay at magiging sariwa. Thank you, thank you very much po, mga idol. God bless you and more, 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 more blessing everyone.